Ubas na mga baha.
Ito naman si Nag-video ka na ng video, nag-picture ka na ng picture, kulang ka naman pala.
Kulang pala, no?
Oh.
Ano yan? Live? Live?
Video. Oh, may birthday.
Ako na lang.
Mag-blow the candle ka pa.
Sige na. Oh, mag-video ka.
Eh, nag-video yan, oh.
Oh. Hi! Mayroon kaming cake.
Upload yan sa YouTube. Yung sa YouTube kumikita.
Ah, ha?
Kain tayo.
Ay, Happy New Year! Ay, wala pa pala.
Video yan. Hindi na kayo mag-aantay ng New Year kasi <laughs> gutom kami.
Gutom, walang kanin, walang kain kanina, oy.
Kinamay na ni Janet, di na siya nagkutsara.
Ano?
Kain tayo, guys.
Masarap kain dito, no? May electric fan.
May manok, hamonado. May. Bakit ang layo ng isda sa ano? Malapit yung cake sa'yo. Paano ka kakain?
Yung soft drinks natin.
Ay, may ano doon, may Sprite. Nakalimutan natin.
Ilagay mo yung ilim mo dyan.
Ha? Inumin ko? Ay, ang inumin pa kami.
Dadalhin ko na to, ah. Sa bahay. Huh?
Abay, ang galing mo. Ako naghati niyan. Ikaw kukuha ito. Ayan, class A. Ah, di ba? Ako lang magtatagay, hindi si Janet. Ba't wala kang tugtog, Janet?
Uy, hindi ako makita.
<laughs> Layo naman kasi ng ano mo.
Malayo kami sa high blood kasi puro ang aming handa is puro walang baboy.
Ilang minutes na. Kain tayo. Wala yung aking mga kasama rito. Ay, ito naman ito na yun. Paano?
Wala kaming jowa, kaya dalawa na lang kami dito. Let's eat, guys. Ano yun? Pusit. Ayan, may hipon pa. Janet, paano kain gagawin? <laughs> Hindi namin alam kung paano kain gagawin namin dito.
Layo ang upuan ko, oy.
Mahal na upuan dyan. Magkalayo-layo mo kasi yung ano.
Oh!
Tumalon ang pusit. Kain tayo, guys.
Ay, Joy, tumalon ang pusit. Pusit.
Ito lang yung nakayanan namin. Isang manok na hamonado, pansit, marami. Kasi pampahaba yan ng buhay.
Eh, baka may magbasay mo sa'yo, hindi na ako inom ng gamot kung ganyan man lang.
Ay, bahala siya sa buhay niya mamatay. <laughs>
Marami din Pilipina dito, John.
Marami din. Sa taas. Second floor. Sa second floor meron. Pero kung marami dito in dyan.
Sa Pandan Jaya. Pilipina. Saan? Pandan Jaya, dami. Hindi talaga ako nakipag kaibigan.
Gusto ko kasi marami ko na yung ano ko.
Maraming tao dito.
May isda pa kami, guys. Oh. Wala kami nabiling bangus. Kaya ito, hindi ko alam kung ano isda to. Oh.
Mayroon kaming chicken hamonado.
Ewan ko sino umuwi sa kanila. Umuwi sila, hindi nila kainin.
Sino?
Wala ito. Kaso selebrasyon nila kasi sa ano, sa Homes.
Ay,
Kain tayo, guys. Ilang minutes na ba yung video ko? Pang-upload sa YouTube.
May sahod ka na sa YouTube?
Gusto ko, nakalimang sahod na ako.
Hmm.
Mas mabuti pa sa YouTube. Hindi nga lang buwan-buwan.
Hmm?
Hindi nga lang buwan-buwan. Kasi kailangan ko rin mapuno yung 100. Uy, hipon.
Hmm?
May hipon.
Ano yan, Chong?
Alin?
Isa.
Cake!
Oh! <laughs> Sabi ko, bakit black yan?
Kala ko kung anong tinititigan ni Janet. Ayun pala yung cake. Ano daw yun? Eh, cake nga.
Uy, hipon, Chong.
Diyos ko, masakit.
Kain na. Hindi ako sila kumakain ng ganito. Yung iba ko, madali lang nila kinakain. Hmm? Hmm? Oh. Washing. Nag-washing ka?
Kala mo helicopter.
Hmm?
Kawawa yung ano, no? Nag-crash na eroplano.
Ay, oo.
Daming patay, 176. Sa Korea.
Ngayong taon daming mga disgrasya. Hmm. Ang layo. Oh, masarap din. Masarap lang ganito. Inihaw na.
Masarap yan kasi minsan lang natin tikman.
Mm.
Ano na po siya?
Ilang oras ba yan?
13 minutes. Wala tayong 13 minutes.
Sa'yo?
Ikot na ikot si Janet. Thank you guys for watching. Happy New Year. 10 minutes pa lang. Ayan, meron kaming cake. Oreo cake. Meron ding macaroni salad. Chicken macaroni. Hipon. Ito yung chicken. Uy, manok. Chicken with pineapple. Hamonado. May pansit. May pusit. Ayan. Ito naman, pusit. Nag-psst. Laging psst. Yung pusit namin, laging psst. Ito yun, the best. Inihaw na isda. Ito tayo inumin. Sprite. Pantanggal ng umay. Kain tayo. Kumusta naman ang New Year niyo? Siguro ang sarap ng kinakain niyo. Uy, isda mo. Ano ginagawa mo?
Ay, magpa-sounds tayo, oy.
Anong sounds? Thank you for watching. Happy New Year to all.